Putang ina mong Tadex na mongoloid ka. Ha? Tanginang anak kuto na to, nandito na naman. Ha? Bakit nagpapapansin ka dito ang animal ka? Sinabi ko bang magpapansin ka rito? Inang kinukulot ka na nga lang dito, putang ina mo eh. Ha? Gusto mong kalbuhin namin ang patibayag mo? Tangina mo ka pa, pinasok mo pa pati si Corey na tanga. Bakit putang ina matutulungan ka ba niyan? King ina kang hambog kang putang ina mo. Masyado kang putang ina mong animal ka eh. Ha? Dati tropa kita, oo, putang ina mo. Pero putang ina, simula na putang inang giniba mo YMSG, tang ina ka. Ha? Pumasok ka sa putang ina ng sarili mong balwarte, putang ina mo. King ina ka, masyado ka naghahambog, putang ina mo. Palibasa, putang ina, noon, putang ina. Futal chat, putang ina, pahingi ng socks, tanga. Putang ina mong pukin ng kalbo ka. Ha? Palibasa, putang ina mo, nakuha mo na yung asal, putang inang kuneho eh. Ha? Tang inang bobo na to. Wala na, hindi nagagalaw yan, utol. Putang inang yan. Putang inang bobo ka. Binabaon ka nga lang ni Utol Joey eh. Ha? Kita mo yung putang inang lion na yan. Si Joey yan, bobo. King ina kang kumag ka. Pinagtatawanan ka na nga lang, putang ina. Hindi ka pa nahihiya, putang ina mo. Hmm? Putang ina kang animal ka. Swerte mo, putang ina. Naglalak ka na naman eh. Ha? Hindi makapasok putang ina mask ko, putang ina ka. Ina, bobo na to. Pa Vince, Vince, Vince ka pang nalalaman, putang ina mo. Kita mo nga yung putang inang kabobohan mo. Hindi makaapak kahit mo putang ina siyang segundo putang ina VC mo. Shit. Huwag ka kasing putang ina pa-epal, men. Ha? Lalong lalo na lalo na putang ina pagpapet ka. Yung inang bobo na to. Hindi ka lang nga kinukuto, putang ina mo eh. <laughs> Oh, sige, lock and release. Putang ina mo, akala mo ba putang ina? Gumagana pa POS, tanga. <laughs> Tang inang pobre na to. <clears throat> Oh, ayan oh, patch kita oh. Oo. King ina mo kang animal ka. Bibi ko rin na mongoloid. Ha? Pag umpugin ko kayo putang ina, parehan yung kuto. King ina putang ina mga bobo na to. Fans, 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 mga tanga. Ha? Nakikita nyo ba yung putang ina sa takot nyo sa amin? Naglalak kayo! <laughs> Kaya na maglock kayo putang ina nyo, hindi pa rin kayo makakaapak mga bobo. <laughs> Ang ina mga pulubi na to. Inaantok nga lang ako sa inyo, putang ina eh. Pagka natadex putang ina mo, para mano, putang ina, para putang ina mambut ka. <laughs> Tangina, tangingot na to. Let's go, let's go. Putang ina mo, pakain kita sa kuto mo eh. Ha? Nakita niyo na ba guys si Tadex na tanga? Gusto niyo makita tarantado na to? Teka lang ha, papakita ko itsura ng puta na bobo na to. <laughs> Tanginang Tadex na to. Masyado kasi naghahambog yan guys. So, aminado ako, tropa ko yan dati. Pero putang ina. Ha? Tumitira kasi ng putang ina pahalang ang putang inang animal na to eh. Kaya pasensyahan tayo putang ina kang Tadex ka. Ha? King ina mo next time kasi putang ina ka, huwag kang babanat putang ina mo. <laughs> Vince, Vince, Vince daw putang inang animal na to. Tarantadong bugok. Tinadtad ka na naman sa mura putang ina mo ka. <laughs> Tanginang Tadex na kalbo. Pakita ko sa inyo kokote ni Tadex. Yan, si Tadex yan na tanga oh. Yung YouTube natin. Putang ina, ikinukumpara pa putang ina mukha niya sa akin, oh. Ayan, oh. Oh. Putang ina mo ka. Para ka lang puwet ko, putang ina ka, nahihiya ka ba? <laughs> Oh, putang ina mo. <laughs> Tang ina kang animal ka. Yan ang mukha ni Tadex na tanga. Putang inang animal na to, peke nga lang ang putang inang ngipin mo, putang ina, pistiso, putang ina ka. <laughs> Kumpara natin sa putang ng mukha ko. Di ba? Yan, ang mukha ni Beans. Yan. Di ba? Tangina, parang puwet ko lang, di ba? Yan. Putang inang yan. Kita mo naman yan. Shit. Ang lupit ba? Putang inang tangingot na to. Wala na, putang ina mo. Ha? Kinakalbo ka na talaga, putang ina ka. Asal puki na to. <laughs> Ganyan ang asal puki, guys. Putang ina. Hindi man makaapak ang putang inang bogbog na to, putang inang tarantado na to. Ha? Nagpatulong ka pa kay Cory, putang ina mo. Bakit putang ina, ano magagawa niyan? Ha? Ihampas ko yan sa puta na bayag mo. Gusto mo? <laughs> Sa liit ni Cory, putang ina mo ka, parang tinitiris-tiris lang namin yan. Tangina kang pendejo kang putang ina mo, mandurukot ka putang ina mo eh. Kargador ka lang naman sa Pilipinas, putang ina mo eh. Ha?
Naalala mo putang ina mo? Ha? Sabi mo putang ina, luluwas ka ng Manila dati putang ina mo para maging kargador. Ina, nakatikim ka lang sa putang inang Arabo, putang ina mo. Akala mo putang ina, napakayaman mo na eh. Ha? Gusto mo bilhan kita ng socks para naman putang ina makaporma ka? King ina, tangingot na to. Hmm? Gusto mo pakita ko sa'yo putang inang mga tools ko, putang ina, kung gaano ka putang kapulubi, putang ina mo. <laughs> Oh, kita nyo guys, si Jin yan naka-apak. Hmm? Kita mo yan putang ina mo, bobo ka. Hindi ka binabanatan, ako lang. <laughs> Ha? Tangina mo kasi ganyan kami. Pag tropa namin, di namin binabanatan mo. Ikaw ang una na bumalas sa tado ka. King inang koneho na to. Makatikim ka lang putang ina mo. Akala mo kung sino ka na eh. Tangina kang animal ka. Hmm. Putang ina ka. Ganyan ako kalupit putang ina mo, kaya wag ka na. Ha? Tangina, lumalaban ka sa amo mo, putang ina ka eh. Inang noob na to. Pag ikaw lang kalaro ko, Tadex, wag ka na. Ha? Putang ina mo kang parang photogenic ka ng putang ng kuto eh. <laughs> Ha? Ganyan ako kayaman, Tadex, putang ina mo. Lahat ng progi pwede kong bilhin. Ha? Hindi katulad mo, putang ina mo. Nagsusuma mo. <laughs> Ang sama na nga lang putang ina bunganga mo, ang sama pa ng putang ina ng ulo mo. <laughs> Kita nyo guys, si Tadex na tanga. Playing dead. Ganyan kasi putang ina playing stupid eh. Ha? Tang ina kang kulot kang putang ina mo. Ha? Kaya ka nakakalbo putang ina mo sa kapaepalan mo eh. Ha? Sino ang pangit putang ina mo? Ha? Tang ina ka. <laughs> Maligo ka muna na putang inang talcum powder. Ha? Bago ka lumaban sa akin ng papugihan putang ina mo. <laughs> Nag-i-invite ng konti kasi bugbog na dito. Kawawa naman, no? <laughs> Tang ina ka. Paano ako hindi makiki-safe list, ha? Eh, ang bobo-bobo mo putang ina, naglalak ka. Tanga. Putang ina mo, hindi ka palang tanga. Putang ina mo ka. Eh, di dinurog na naman kita. Tang ina, bobo na to. <laughs> Tines nga lang sa'yo yung program ng YMSG, putang ina ka eh. Ha? Putang ina mo, tandaan mo putang ina. Hindi mo pa rin kakayanin si Chat Adjust, putang ina mo. Kahit anong gawin mo, putang ina ka. Parang ka nga lang putang drawing eh. Putang ina mo eh. Dudurugin putang ina mo. Tintahin mo putang ina ng kuko mo. Baka pudpurin ko yan putang ina ka. <laughs> Parang pinupudpud nga lang kita sa putang na mura eh. <laughs> Tadex. Putang ina, parang tae. Tadex. <laughs> Tadex. <laughs> Parang tae. Pe! Putang ina mo. <laughs> Tinataehan lang si Tadex. Wawa naman. Shit. Wawa. Kita mo yung Tadex? Nagsasawa na pati lahat ng tropa namin sa'yo. Ha? King ina kang bobo ka. Dali na, putang ina mo. Kumuha ka sa YouTube, puking ina ka. Huwag kang mahiya. Putang ina, tarantadong mongoloid na to. Hahambalusin kita ng putang inang ili eh. Ha? Tadex! Yuhu! Doggy doggy aw aw! <laughs> Tangin ng doggy aw aw eh. Tangin ng bobo na to. Wala na. Si Tadex, ayun, takbo, lock and release ang laban. Putang ina noob na to. <laughs> Putang ina ngayon. Kung bobo ka, bobo ka talaga, guys. Putang ina, yan lang masasabi ko. Pag si Tadex lang, wag na. Parang kuno yung puta na animal na to eh. Para kang pendehong bobo talaga, Tadex. O, paano guys? Declare na to. Putang ina to. Paghambalusin ko to ng puta ng titi, dalawa sila ni Cory eh. Ha? Ano, Tadex? Nagta-type ka na na lang. Putang ina. Ba't ka nagta-type? Pinagta-type ba kita? Sekretarya ka ba? Putang ina mo, nabubugbog ka na nga lang sa VC, putang ina, binubugbog ka pa sa room. <laughs> Oo, Tadex. Alam ko hindi ka takot. Ha? Kasi putang ina, ugaling kuneho ka eh. Ha? Tarantado kang bugok ka. Natatakot ka lang naman sa akin, putang ina. Kasi putang ina, naglalaking ka. Di ba? Yun ang sabihin nating takot. Di ba? Putang inang bobo na to. Masyado ka kasing papansin, boy. Putang ina ka. Huwag kang magpapansin next time, putang ina ka. Putang ina, nakakita ka lang putang inang YMSG. Kala mo, kaya mo na. Tanga. Ha? Boring ka na ba, putang ina mo? Kasi naboboring na kami sa'yo. Ha? Sukaan kita, putang ina mo eh. Tang inang stupid, stupid goddess na to. <laughs> Goddess to ng mga stupido eh. Putang inang Tadex na to. Kaya ka laging kinukulot, putang ina mo eh. Pinapakain ka lagi ng putang ina mura, putang ina mo ka. <laughs> Anyway guys, tama na to putang ina. Tama na to putang inang YouTube na to. Wala na yan, putang ina, playing stupid na yan. Tang ina, dalawang beses ba naman nabaon? Shit. In one day, putang ina. Ganun ka bala putang na kabobo Tadex? Putang ina, naawa ko pati sa'yo, putang ina ka. <laughs> Pinagtawanan si Tadex. Tama na to guys. Kita niyo naman mga YouTube viewers kung paano bugbugin si Tadex na tanga. Kasama pa si Korina Mobo. Ha? Yung dalawang mongoloid sa kanto, putang ina, pinulot na nila. <laughs> Tama na guys, tama na to. Wala na, bugbog na eh. Dinurog na putang inang animal na to. <laughs>